Good morning guys, what's up? Andyan, andito tayo sa kagubatan. Ayan. Nasa nature tayo, nature lover. So, kung napansin nyo, puro puno. Ayan. Meron din tayong aso, ayun. Si Bantay. Isang aso. Hmm. Meron mabait na aso, may matapang. Kita ko yung matapang. Yun. Yung matapang. Oh. Oh. Diba? <laughs> Galit ka agad. Tinuturo ko pa lang. Yan. Tapang. Tapos may mga manok-manok. Ayan, meron din aso pang isa. Ito. Si Balbon naman. Pero hindi siya ganong matapang. Ayan, medyo friendly pa siya. Yung isa pa doon, nakatago sa may mangga. Ayun. Yan guys. Uh, naglibot-libot muna tayo. Uh, fresh na fresh tayo ngayon. May mangga kaso maliliit pa mangga. Yan. Dami pa rin palang bunga to. Hmm, yan oh. Daming bunga. Kaso maliliit pa. Yung kalabaw may bunga rin. Kukunti lang. Yun oh, yung kalabaw. May mga bunga rin siya. Yun. Thank you nga pala sa suporta dyan. Like and share tayo guys. Shoutout sa inyo. Salamat. Nandito na lang.